Vlog for memories. Hola, kumusta? It's me again, Mom Kai Vloggera, for the vlog na naman for Son and for today's istorya. At tao guys sa Grand Mall of Panabo kay mag-grocery kita. Mga ikaupat ni siya. Fourth to the last grocery with Tisoy Marvin usa siya molarga og United Kingdom as butcher assistant. Thank you so much, Papa Jesus, for all the blessings. So ato yung vlog no, balik-balik ra gyud ni grocery sa eskwelahan, sa atong pagkainahan ug uban pang ganap sa kinabuhi, simpleng kinabuhi, simple pero happy. And then ato na yung kuan gipanggutom mga person, so nagready sa gyud mi usa maggrocery sa kanang groceryhan diri sa diraa sa Gaisano Grand Mall of Panabo. Pinaingkib pinabait king si Tisoy Marvin diha. And then si Casey ni kaon ba siya waffle time, amo ang all-time favorite basta gutomon gani. And then diri na dayon ta sa meat section sa mga kauban na butcher ni Tisoy. Diha shout out silahang tanan. Thank you so much for all the blessings, Papa Jesus. Palit ta og kanang distilled water para sa tuang duha ka anak. And then diha si Tisoy oh, naka-purple na siya, purple ba na, lilac, lavender ug uban pang related colors. And then shout out Tisoy Marvin, kumusta diha sa United Kingdom, bugnaw kay diha. Then kauban na nato diha si Jumari, salamat kaayo kay nate tighakwat, tigkarga, tigbantay sa atong mga anak. Char! Ako ang videographer ana pero puli-puli bitaw mi ni Tisoy. So mao na tong gipamalit mga necessities sa tuang kinabuhi, sa tong kusina, sa tong mga anak, sa mga kabataan, pag-asa ng ating bayan. So nagpalit ko diha og sandatahang pangkilay by Ever Bilena, duha ka buok, mga kalibot ko pila tong presyo eh. Pila to? Tag 139 ba to? Nalibat naman ko. So napa-counter na dayon ta, mao na to tong gibayad. Mao na tong gibayaran. Sus, kalisod ba dayon jud mag voice over. Flex na to ang atuang kaning mga anak nga cute kaayo buyag. So ato na nang gi utang sa likod sa atong sakyanan nato man gipamalit nga groceries. So hapit na diri kay gipanggutom na, udto na, mga hapit na na alas 12:30. Kaon na diri sa ato ang all-time favorite gihapon. Wala jud favorite, dili favorite si Ma'am Kai Vloggera ug ang grupo ni Ma'am Kai Vloggera no. So thank you so much, Papa Jesus, sa pagkaon. Maghatag kini og kusog sa amoa. Miss na miss pod nako kayo ni kay tagom ko pa ko sana nagtrabaho kanra fried chicken jud tawon ang ako ang ginasud-an halos kada udto. Char! 25 pesos pa to ang chicken ato, then magduaon man ko og rice. Then usahay mag soft drinks, usahay lang pod. Char. And then ato na dayong kuan i-flex ang atuang mga gipamalit diri sa palengke sa Panabo. Of course, palit pud tag mantika. Medyo nabugatan na gyud ko diha ang dapita. So ako sa gipahigda kadali si Ate Kalika og si BBCK samtang wa pa mi naglarga kay nihapit mi diha og palit og itlog.
Lagi og katong mantika. So sa Carmen na may diha ang dapita. Adto mi og eye care kay kanang adlaw is molarga pod pagkagabi si Tisoy Marvin para sa iyahang kanang medical as butcher assistant sa United Kingdom, Dunbia Group. Dunbia ba na nga company. And then mo na siya kaon sa ta diri sa Just 50's Cafe, isa na sa nga pagkaunan diri sa Carmen, Davao del Norte. Lami ang mga pagkaon diri and very affordable.
Shout out kay Kap, Butsoy, Tijima, Badat ug Hasing.
Wala kalisod ba mag voice over tong asa kadlawon oy, naglipong-lipong pa jud in tawon ang tig voice over videographer, Ma'am Kai Vloggera, maestra, kusinera, labandera, hardinera ug uban pa. And then diha na dayon ato ang mga igagaw, ato mga pag-umangkon ug mama ni Tisoy, wala si Uncle Maloy. Shout out kay nag-work sa Davao sa iyang igsuon nga si Uncle Dambong. Shout out sa tanan. Nag-order na dayon si Tisoy para sa tanan kay naglisod na taon diha sa posisyon si Ma'am Kai Vloggera. Kay gikalentura po diha si Ate Kalika, not feeling well ang ako ang murag sila jung duha diha aba niya. Murag pug natakdan diha si Ma'am Kai Vloggera kay lain pud iyang paminaw diha. Murag wala gay ko'y ligo diha ah. Kay kuan kanang lisod na mabughat char. Basta kanang lain akong paminaw, di ko maligo, maghakbat ra ko, init-init ug bugnaw-bugnaw. Ako nang i-mix mix mix. And then lisod jud mo voice over. So kuan na ni nga video no, 8 minutes and 34 seconds. So, shout out diay ko sa akong mga kaparentihan sa side ni Tisoy. Si Tisoy Manggwed is 2 years old pa lang, gihatod na siya sa balay dito sa Ising sa amoa. Bali ang nagpadakuan na siya is ako ang mama ug papa. 2 years old siya and above. Char. And then, kugos-kugos na ko kay Baby Cutie, kay Baby Hope, nga pareha og nawong ni Ate Casey, iyang igagaw. And then, gikalentura diya si Ate Casey. Ano ko, higda-higda sa Ate Casey ha. Kay miss na miss kita and I love you so much. Ana siya, okay lang ko diri alang ko mama ha. Kay init man ko takdan si Kay. Ana si Ate Kalika. Wow, ka very, very ka buutan sa akong anak. Uy, kaluoy, uy. Habang ga voice over ko ani karon kanang medyo nakalimot na pud ko ani no sa sequence atong mga activities diri ah kani nga video. Pero salamat kay Jude sa Ginoo. Sige tag balik-balik pasalamat sa Ginoo sa tanang grasya nga iyang gihatag sa akoa ug sa amoang pamilya. Side sa akong bana ug side sa side nako. And salamat kaayo. Yehey. Mga murag 48 years pod usa ako kabalik diri. Char!
Bitaw nakakaon mi diha usa naglarga akong bana to United Kingdom. Dati mga year 2022. Char! Last year pa bitaw to. So flex na to ang menu sa Just 50s Foodies Cafe. Shout out po, lami kayo yung mga pagkaon na so refreshing and so relaxing. Makahatag gyud taw kabugnaw sa kainit sa kuang ulo. Char! Char, uy, naunsa naman ni uy. Lisod jud mag voice over ba, hala uy. Mao na niabot na atong order. Char, niabot gyud no. Giserve na nga to ang mga order para sa tanan. And then, medyo gikapoy na ko voice over. Nakita na ninyo nga lami kaya mo mga order. And then, pagkagabi na dayon, fast forward na dayon itong video. Ato na din gihatod si Tisoy. Ang driver for today's video ay si Tatay Bubay. Nahagi ba sa video or sa kamera? Murag wala ba? Shout out, Tatay Bubay. Thank you so much. I love you, Tatay Bubay. And then muna ato ang mga kuan, mga kaubanan. Shout out, Papa. I love you, Papa. My 56 years old. 57 year old. Kalimot naman ko, uy. Marag 57 year old. Hala ka, kalimtanon ba di ni Ma'am Kai Vloggera? I love you, Papa. 56 or 57. Murag wa pa ka na 57 year old ani ba? Hala, sorry na lang yun. Papa, I love you. Basta, I love you, Papa. Thank you so much for everything. Ako ang papa nga pinaka-love nako. Love po nako akong bana. Love po nako kay akong papa. Love nako tanan. Thank you so much sa mga nag-love sa ako ug sa akoang pamilya. I love you so much, everyone nga naga-inspire sa ako, ga-motivate sa ako everyday nga magmalipayon sa atong kasimplihon and sa mga blessings nga nagabot permi sa ato matag adlaw. And thank you so much, Papa Jesus, sa gihatag nimo nga blessing kay Tisoy Marvin. Congratulations, Tisoy Marvin. Naglisod ko voice over ani, Soy. Salamat kaayo sa imong tabang sa ako diri sa balay nga wala si Carlo diri. Sa mga wala na mention nga nagtabang sa amua, salamat kaayo. Si Ate Kalika diha. Thank you so much, Tatay Bubay, sa pag-assist. I love you. We love you, Tatay Bubay.